So what's up sa inyo mga brother, at nandito tayo sa N A I A Terminal three at tapos na tayo sa may immigration. So waiting lang tayo ng boarding gate. Uh, ang flight natin is ten thirty. Say hi to camera.
Say hi to the video.
Hi.
<laughs>
What's your name? Maya. Ito yung siomai. Heart. <clears throat> What's up?
Strawberry.
Wow. So what's up sa inyo mga brother, at <clears throat> nandito na tayo sa may Taiwan. Kakalapag lang natin. At hindi pa rin tapos yung pagpapariban niya. <laughs> Ha? Mga traidor. Traidor kayo. Alright, so papunta na tayo sa may Taiwan Lucky Land. So yun yung game. May option siya to choose if five thousand T D or accommodation voucher. So pinili natin is yung accommodation voucher. Let's see, ito yung pila. Oh. So scan nyo lang yung Q R code nyo.
Ayan,
Oh. See you next time, idol. See you next time, idol. See you next time, idol. Tara. Wala. Malas tayo. Brother, na kaya dating na tayo dito sa pag-i-stay natin. Ito yung itsura niya. Sa may gilid lang talaga siya mismo ng daan. Ayan. <laughs> So yun guys, lalabas muna tayo. Tapat natin is Family Mart. Sobrang gutom na. Time check. three fifty-three na pala. So ito yung laman ng Family Mart.
parang masarap to.
Magkano yun? Meron sa atin yan. Tinignan ko pa lang ano. Ayop. Yung Yakult nila oh. <clears throat> Ang taba.
Tikman natin.
eight N T D. Ang taba. So good morning mga idol. First day here in Taipei, Taiwan. At papunta na tayo sa may Laoshandong Homemade Noodles. Sama natin sila, ayan oh. So yun yung nakita natin na pinakamalapit dito sa place natin. Uh, Michelin rated siya. <laughs> Ang ganda yung montage ng mga daan dito, no? Gago to.
Hi! Ayun, sobrang haba ng pila. Almusal brunch. Kasi nagising na kami eleven A M. Ikot lang tayo dito kasi isa siyang ano, basement one siya. So paikot siya, puro kainan. That. Ayan, no? Ito na pala yung serving yan.
Nasa four hundred thirty-five pesos siya.
Hindi, malasa siya. Beef, beef talaga yung ano, lasa niya.
Pag mas masarap pa yung pares sa De Castro.
Hindi, masarap, malasa siya.
Iiyak ako.
Mm. Ganito kalalaki yung beef nila.
Uy, ang lambot ng beef.
So, kung kakain kayo dito, order nyo isa lang. Kawawa yung kasama nyo. Bili tayo dito ng gold coin. one hundred? Yeah. One. Okay. Yeah, sure. Thank you. Luto na. Ang init, idol.
Hindi, crop na lang natin yan.
Oo.
Ayun na yung cheese.
Yan, idol.
Ah, oh, ikaw ang verdict. Patitignan ko ang lasa.
Okay.
Hindi mo lang.
Mm, ang init, sarap. So, nandito tayo sa may famous na boba tea. Ang haba ng pila. Ito yung pearl.
Nine oh nine, nine one four, nine one five.
Taste it. Sarap ng boba. Pero gatas lang talaga siya.
Ganon mo, tas iganon mo.
Milk, milk. Purong milk. Ang sarap ng boba. Dito pa rin tayo sa gitna ng Ximending. So iba-iba yung makikita nyo dito. May mga performers. So sana makapag-perform tayo. May kikanta lang tayo. Di naman tayo kilala dito. Hi everyone, my name is Erwin from Philippines, Metro Manila.
Yeah.
Cool. Yeah. Nobody said it was easy. No one ever said it would be this hard. Thank you so much. Thank you, thank you. Thank you. Good job. So, may kakainan rin tayo dito. Ang pinakasikat na kainan sa buong mundo. McDo. Order na tayo dito sa McDo. In order natin double Oreo. Ayan. Tapos, Prosperity Beef. Mm, daming, ang daming sauce. Ayan, oh. Tignan natin.
Hindi ko maintindihan ng sauce. Maalat na peppery. Almost ganun, almost barbecue. Chocolate. Yeah, just one. Thank you.
Ang lasa na tawa eh.
Rubber band.
<laughs>
Hindi, parang goma. Kung mainit siguro ito masarap, pero hindi eh. Na.
Ano po, bumili kami ng ano, Yosi.
Ng yosi. Try lang natin.
Ah, try lang.
So ganito mataba yung kaha nila, oh. Ayan, mataba. Palapad. Nandito tayo sa may New Era. Alam mo, napakaswerte kasi ang cashier si Ninong Ry.
Eh? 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 Eh?
No?
Ah? Sa akin to?
Mm.
Uy.
Eh, eh, eh.
Case. Thank you, be.
Akin yan.
Ay, so, order na sila nung ano. Dito lang tayo sa may gilid. Ayan, oh. Ayan, bumili na sila ng pork chop and then chicken. Taiwanese pork chop and chicken. Ito yung pork chop.
Chicken to?
Ay, chicken ba yun? So, ito yung pork chop. Lambot ng pork chop. So, sarap ng pork chop. Tikman na naman natin yung manok. Sarap.
Ah.
Oh, sarili mo. So, ayan mga brother, naabot na tayo ng gabi. Ganito na siya kabisi pag gabi.
Mahal yung mga pinuntahan natin.
Oo. Nas, naabutan na tayo ng closing time pero ayan. Makabili tayo ng five thirty, dalawa. So, two for fifty lang siya. So, mas mura talaga siya dito.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and
So, order tayo dito ng stinky tofu. Ito siya. Tikman natin. Ito na lang naman siya.
Sarap.
Para siyang pork chop, tas taba.
The next day.
Good morning mga brother at second day here in Taipei. Sama na sila. Stores dito closed. So ganun pala dito pag Sunday. Pero ayun, maluwag daan. Masarap maglakad din, no? O, di ba? Kinesa ka.
What's up mga brother?
Ah, ang galing!
Iglesia ka po.
So, dito muna tayo napadpad sa may bakery. Olympia. Ayan, Olympia.
Pili muna tayong tinapay, be. Baka iba yung arena dito eh. Ito yung mga itsura ng tinapay. Ang sarap na itong bread na to, oh. Mm.
Isasama mo yan, Erwin, yung kalandian mo sa ano.
Sinabi ko lang parang sarap ng bread. Bumalik tayo dito sa may Ximending. Dito na tayo. Tatlo lang muna kami. Yung dalawa na iwan dun sa hotel.
Nag-me time.
Nag-me time. <laughs> Brother, nandito tayo nakapila sa may bilihan ng stinky tofu. Ayan siya. So, mas mura dito kasi fifty N T D lang. Small. So, tingnan natin. Kasi yung last night kasi hindi na siya lasang ano. Lasang fried lang siya. Normal. So, tingnan natin to. Gusto kasi yung medyo mabaho. Ito yung prices. Ayan.
Thank you.
Ito yung payment. Thank you.
Kuha.
Mo, ito yung legit be. Hmm, ang bango.
Baho.
<laughs> Ang bango be.
Sarap.
May aftertaste siya. So, ito na nga yung totoong stinky tofu.
Lasang kanal.
Lasang ka. <laughs> Mm. Pero masarap to pampulutan. Kahit sino lalayo, hindi kukuha. Pero sarap, legit nga, legit. Ito yung legit na hinahanap kong mabaho. Susubukan natin ang ating kapalaran. Ito.
Uy, si Maya.
None.
Wala.
Wala.
Thank you.
Hindi sinirte. Hindi sinirte si Idol. Tapos ngayon nakapila tayo dito sa may fruit stand. Ayan. So ito siya, puro, puro prutas. Ayan. So bumili tayo. Guava. So yun lang, medyo parang nano tayo. Iskamatis. Pero ang option mo lang is half a cup or one cup. So yung one cup ng guava, nagkakahalaga ng three hundred fifty-five N T D. So, so syempre nag half cup na lang kami.
Yung two ten, pero fifty grams pa rin.
Yung half cup, two hundred ten N T D.
Oh, parang masarap to.
Ang mahal, be. Mas-scam kami nun. Bili tayo ng mga lantern. Ayan o.
Smiling, smiling, little boy, jumping puppy, puppy world. Well, like a fairy tale comes true, It might be, might be your good time. Pumpkin sweet cake.
So nandito na tayo mga brother sa may three sixty-five. Ayan. Yung omelette, fried rice, noodles.
May pakitanggal.
So haluin muna natin.
J-Mark, sabihin mo kung ano lasa.
Sabihin mo kung lasa mo na sa'yo.
Lasang squid. Squid to eh.
Rate mo nga.
Ano na? Ayan na, ano.
Oh, you touch my tra-la-la.
Hindi!
Ano kasi Mark Wiens? <laughs>
<laughs> Parang commercial eh.
Okay. Ate yan.
Ay, gagi, nakapikit.
Masarap yung noodles, pero yung lasa medyo matabang. Fried rice.
Eto.
Sarap yung fried rice. Omelette. Ganun yung ano, matamis.
Ha?
Yung matamis yung ano, sauce.
Pero compliment.
Mm, sa fried rice, pag ginagalo mo. Let's eat. Masarap.
The next day.
So, good morning mga brother. Third day here in Taiwan. At papunta tayo dun sa may pipikapan natin ng SIM via Klook. So, eight hundred ten pesos siya. Good for ten days. Good thing na yung pipikapan natin ng SIM is three minute walk lang from our hotel. Ito, Chunghwa Telecom. There. Waiting lang tayo. Ayan, tapos na tayo. Bale, <clears throat> ang papakita mo lang is passport. Pinaka-screenshot nyo dun sa may Klook, yung code, yung barcode. Yan lang yung importante. Then after that, ipaprocess na nila, photocopy ng passport mo. And that's it. Yan, may data na tayo. Pabalik na tayo sa hotel. Tingnan natin kung naka-ready na sila. So mga brother, bibili tayo dito sa may tabi lang natin. Ayan. Dumpling siya. Crystal dumpling. Subukan mo lang. Ah. Ito yung tsura niya.
Lasang dumplings lang.
Sarap. Ang texture ng labas niya parang mochi.
Mag, mag thumbs up ka sa may-ari. Sabi mo good.
Good, good. Sarap, sarap ha. Sarap te. Thank you. Rate ko to ten. Sarap niya to.
Ayun na yung pag...
Zongzi. eighty N T D siya. Amoy suman. Ayun ang suman nga. Unang lasa be.
Ha?
Unang lasa.
Ha?
Unang lasa.
Ha? Sige, okay na yan. Wala na lasa, guys.
Ball. Naghahanap pa rin kami ng makakainan. <laughs> Ang ganda ng lakaran dito oh. Ayan siya.
Yung mga brother, dito tayo kumain. Local eatery siya, walang nakalagay kung ano, kung ano pangalan ng store. So ito.
Ano yun, nadudurog eh.
So kung ikaw kukuha ng mga ulam mo, ikaw kukuha ng mga ulam mo, tapos pepresyohan sa may cashier. Ito, one fifty N T D lang to lahat. Ayan, iba-iba yan. At galing kaming Laoxiang Temple. So, parang seven stops bago makarating dito, Taipei City Hall.
T S B C mo na lang.
At paglabas nyo doon sa may M R T station, ito na rin.
Taipei, Taipei City Hall.
Kakanan ka lang, tapos ayun na yung Taipei one oh one. Magbabas pala kayo, tapos hindi nyo alam kung saan, may Google Maps. Pakita mo. May live yung Google. Ipakita mo! May live yung Google Maps. Pakita mo lang yung lugar kung nasa kayo banda, tapos ituturo niya kung saan. Bibigyan ka na ng arrow, oh, live view, ayan o.
Live view.
Kunyari yan.
Kunyari yan.
Ayan o, so ito yung arrow papunta dito. So doon tayo pupunta.
No.
Ayan o. O, diba? Ang laking tulong. So hindi mo na kailangan magtanong-tanong kasi yun nga, may language barrier pa rin. Pero ang galing talaga ng live na Google Maps. Waiting tayo guys ng bus. At maganda kasi may nakasulat dito kung ilang minutes na lang yung <clears throat> bus na sasakyan nyo. Mga brother, nandito na tayo sa Raohe Night Market. So nag-bus tayo. Ang bayad is fifteen N T D kada isa. So cash binayad natin, pwede naman. As long as dapat sakto ang ibabayad nyo. At ito yung tsura ng Raohe Night Market.
Ah, pare.
Bumili tayo dito. Um, sausage.
Is this sauce? Okay. Ano sabi nila?
May dala, may dala daw siya. Mamaya na daw siya.
Sabi niya? Mahal ko ni mama.
Sarap.
Visit. Di ba?
Sarap. Yung avocado dito kasi ang laki ng mukha ko. Ang laki oh.
Yo.
Ito na yung avocado natin. Okay, idol. Good. Okay, okay lang eh. Tignan natin kung makapakla o ano. Kasi laki sobra.
Ano kinain ni Len? May tako.
Nasa milk tea na avocado.
Mm, lasang alcohol.
<laughs> Gago. Lasang ano siya, lasang... Hindi siya masarap, guys. <laughs> Diba? So, pinapalamanan pala talaga siya sa loob. Ng plastic. So, custard and chocolate yung pinili natin. In-order nila ang doko, dokoyaki.
Hmm? Eat mo lang, sige.
Ano? Hindi ako makabuo eh.
Mahal, tikman mo, sarap.
Ha? Masarap ng cheese. Small portion, forty.
forty? forty na lang. Yeah.
Sa sweet potato balls. Pakwan. Ha? Pag hinagis tulog ka.
Na-trauma na, sabi ko, may watermelon juice, oh, di ba favorite mo yon? Ayoko, baka di matamis. <laughs>
Bumili ang brother natin ng king crab. Alam pag tumatawad eh, mga Pinoy eh. Thank you, brother. <laughs>
Mo sa ano?
Ano sabi mo? Magkano yan?
Ha?
eighty-five.
eighty na lang.
eighty na lang.
Yeah.
Bibili tayo dito ng ano, pork dumpling. So sixty-five N T D siya. Ito lang yung siya pagpasok mismo. Sa may arko. Ito mismo siya. Oh, ayan.
Dolly, natangi!
Ah, ay, sorry.
Ano to?
Ilang steps mo kapag nag-ano?
Boy, tumatawag siya.
Wait lang. What?
Sa Vegas.
Saan tayo, Pat? Donkey na agad?
Donkey na lang. Ah, Opoya.
Saan ba yung Donkey?
Saan? Diretso?
Poya?
Time check, six forty-three na tayo. Lumabas. Saan ba tayo dito? forty-three na tayo lumabas. Kasi may tour tayo bukas ng maaga, seven A M. Pumunta tayo North Coast. Pero ngayon, pupunta tayo ng Donkey.
You have to wear your hat, ha?
So, today's pahinga muna. So, nakauwi na tayo mga brother. At iinitin lang natin tong binili natin, yung katsu. Taste test.
Galing Donkey, thirty percent.
Dunkin' Donkey, thirty percent kasi mag-expire na bukas.
Mamaya.
Eh, parang one day lang lahat ng food nila eh.
Yes.
Hindi na pagbiruan. Ha?
Yes.
Tayo na.
Yes, sir. Masarap daw kanin.
Mm.
Mahalo yung ano.
Yung ano?
Sarap.
Mm. Sobrang solid. Tikman naman natin doon. Parang Yakult nila. nineteen N T D.
Labas.
Sana lasa siya Yakult. Yogurt drink. Para sa Yakult.
Okay na?
<laughs> Mas matabang siya sa ano.
Leno, gusto mo?
Len, tikman mo. Ah, ang lamig dito, gagi.
Ikaw na, Pancho.
Guys, may Ovaltine ngayon.
Sobrang lamig, oh. Sa Family Mart. Family Mart to seven eleven.
seven eleven kahit saan.
Mm. Tabang, be. Ang tabang.